Gusto nyo ba magkapera?
Ano ba yan, pare?
<laughs> Tama-tama, nandiyan na kayong dalawa eh. Meron ako ditong ano, 200. Ayan, 200. 5 moves na gagawin ko. 5 moves ha.
O, sige.
Hindi.
Kailangan magagaya nyo. Pag nagaya nyo ako, tig 100 na kayong dalawa. So mga idol, good morning. <laughs> Ayos to, may naisip akong <laughs> challenge na sa dalawa. <laughs> Bad trip na naman itong dalawa to. Gising na kaya si Cute? Ah, ano yan? Oh, anong ginagawa niya?
Picture, picture.
Ah, pang-profile. <laughs> Pag ito ah, oh, gising na to ah.
Oh, pogi, pogi.
Asan? Nani! Nani! <laughs> Eh, anong picture?
Kinunan ko. Ba, mukhang halimaw eh.
<laughs> Bale. Ano kuya? Walang masyadong customer.
Kakalis-alis lang ko siya ron.
Oo, tapos lang maggupit eh.
Tatapos lang.
Eh, kasi gusto nyo ba magkapera?
Ano ba yan, pare?
<laughs> Tama-tama, nandiyan na kayong dalawa eh.
Eh, sino bang hindi niyo gusto may pera, di ba?
Oo.
<laughs> Eto, meron ako ditong ano, 200. Ayan, 200.
Oh, anong gagawin natin dyan?
Ang gagawin lang, may napanood kasi ako.
Oh.
<laughs> Eh, ang gagawin, 5 moves na gagawin ko. 5 moves ha.
O, sige.
Hindi.
Kailangan magagaya nyo.
Gagayahin ka namin.
Oh, 5 moves lang. Tapos, pag nagaya nyo ako, tig 100 na kayo dalawa.
Basic lang yan. Ano na, bigay ito 100 namin,
<laughs>
Yun.
mamaya, hindi ko pa ibigay.
Yun.
Ba?
Yun. Masyado pong umaga.
Ha? Oo.
Atin yan. Eh, di ba nga natin alam kung anong gagawin natin?
Kaya nga.
Oh, di ba?
<laughs> Gusto niyo na malaman kung ano gagawin.
Anong gagawin?
Ano?
<laughs> Teka, ayusin ko lang ito camera. <laughs>
Eh. Pare, ano ba gagawin, pare?
Ah, okay na yan.
Ano bang gagawin?
Ano na ba natin, ma'am?
Dito, halika dito.
O, sige.
Mabilis lang naman to, boy. Eh, dito nga.
O, sige po. O, ayan.
Dito nga, kuya.
O, ayan.
Ano gagawin, pare?
5 moves. Pag nagawa niyo yung 5 moves, nagaya niyo ako. Ito, tig 100. O, kapitan niyo na kaya.
O, sige po.
Para sigurado, ano.
<laughs> Tandaan!
Baka sabihin niyo naman eh.
Simple-simple lang.
Ah.
Simple lang, basic.
Opo. Opo.
Lagay niyo yung tsinelas niyo dyan.
O, lagay.
Yan.
Ayan na. 5 moves. 5 moves lang ha.
Opo.
O, yung pagkaganyang ano ba, nilagay na.
Wala pa yan.
Ah, wala pa ba yan?
Ah.
Okay.
Pag nagawa niyo yung 5 moves, nagaya niyo ako,
Oh.
O.
tig 100 na, nasa inyo na ha.
Opo.
Okay.
Amin na to.
Game.
Oh, one move.
O, one more ba?
One.
O.
Load.
One.
Load sa tsinelas.
O, yan.
Oh, one na ha.
O, one.
Opo.
Opo.
Usod ka dito, kuya, konti.
Eh, ayusin ko na. O, sige.
Yan, yan.
O, yan.
Yan.
Oh, one na yan ha.
O, one.
Two. Oh, two.
Talagang pampaabs Oh, two.
Oh, dito. Pasok-pasok kayong konti.
Oh, sige, yan.
Oh, yan.
Oh.
Three.
Aba, napakadali.
Basic!
Oh, three na.
Oh, three.
Dalawa na lang.
Oh, sige.
Opo.
Four.
Basic!
Basic.
Atin-atin na to.
Basic yan ha, basic.
Opo.
Oh, isa na lang ha, isang move na lang. Sa inyo na yung tig 100.
Oh, sige.
Oh, game. Five.
Oh, five ba?
Oh, five ano? Ano yun
Oh, gayahin nyo.
Oh, sige.
Okay, sabay kayo, sabay.
Oh.
One, two, three, go. One. One. One.
Aray!
Walang joke yun, ano ba?
Aray, sakit!
Ano yung 100? Ano yung 100?
Ayos, ah.
Nasa bulsa kagad, ah. Akin na!
Paano yun? Pwede ka Ano?
Nasa na? Akin na yung 100.
Ako, ang dali-dali ba?
Oo.
Wala. Kala ko ba basic lang, basic. <laughs> Wala, sayang, tig 100 na sana. Ba, ayos kayo, tumumba kayong dalawa. Ba, paano kayo mananalo? <laughs> Bahala kayo dyan.